Ang hapon ay mabigat at maalinsangan. Parang humihikbi ang langit kahit walang ulap. Pumasok si Emmanuel Santiago sa pasilyon ng San Isidro Elementary School habang natutulak ng paika-ika ang maliit na itim na maleta, diretso mula sa tatlong oras na biyahe sa eroplano at dalawang oras na traffic mula paliparan. Nakasuot pa rin siya ng kulay abo na blazer na pinuwersa niyang plantsahin sa hotel kagabi bago lumipad. Tumulo ang pawis sa sentido, pero pinahid lang niya iyon sa manggas. Hindi niya inaasahang narito siya ngayon. Kaninang umaga, habang naghihintay ng boarding gate announcement sa Davao, lumabas sa calendar app ang paalala. Parent-Teacher Consultation, three p m. Nagpintig ang konsensya niya. Apat na beses na niya itong naipagpaliban. Kaya't kahit nakaplano pa siyang lumipad papuntang Singapore kinabukasan para sa isa pang negosasyon, nag-book siya ng earliest flight pabalik ng Maynila at dumiretso rito. Dala-dala ang maletang may kontrata at sample prototypes na dapat sana'y ipapadala niya sa mga investor. Sa harap ng pintuan na may improvised na karatulang school office, humugot siya ng malalim na hininga. Naalala niya si Lucas, walong taong gulang, palaging may dalang laruang tren, mahiyain sa bagong tao. Huling beses na nagkasama sila ng matagal ay tatlong buwan na ang nakalilipas, sa isang family day na naunsyami dahil kinailangan sumagot ni Emmanuel ng limang tawag mula sa Korea.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Itinulak niya ang pinto. Sumalubong ang malamig na hangin ng air conditioner at amoy ng nalalamyang papel. Sa loob, nakaupo sa lamesa si Ginang Rivera, ang registrar, hawak ang isang I D card. Sa tabi niya, nakatayo si Mia, ang asawang matagal ng tahimik, nakayukuyok ang mga braso at nakapulupot sa katawan. Sa likod, sumilip si Lucas, kasama ang nakatatandang pinsan na si Ira na inatasang bantayan muna habang nasa meeting. Bakas ang pag-aalala sa mga mata ng bata, pero higit na matalas ang pagtatakang kitang-kita kay Emmanuel. "Good afternoon po," paos niyang bati, pilit na ngiti. "Ako po si Emmanuel, tatay ni Lucas Santiago. Pasensya na kung late." Hindi gumalaw si Mia. Sa halip, mahinang pinisil ang balikat ni Lucas na tila sinasabihang, "Ligtas ka, anak." Ngunit hindi iyon gaanong nakapawi sa kaba sa mata ng bata. Lumapit si Emmanuel at kukurutin sana sa pisngi si Lucas, pero umatras ito. Kumapit sa pinsan. Parang tinusok ng daggers ang puso ni Emmanuel, pero nanatili siyang kalmado. Umubo si Ginang Rivera. Itinaas ang I D na parang ebidensyang ipipresenta.
Sir Emmanuel, dumating kayo sa tamang oras. Pero may konting issue po sa record ng anak ninyo. Inihatid iyon sa pagitan nilang dalawa. Kinuha iyon ni Manuel. Dahan-dahan, tiniyak niyang malinaw ang nakikita. Litrato ni Lucas, nakasuot ng dilaw na unipormeng P E shirt. Sa ibaba, pangalan. Hindi Lucas Santiago ang nakalagay, kundi Lucas Marquez Alvarez. Sandaling lumiwanag saka pumusyaw ang paligid, dumiikom ang kanyang lalamunan. Bakit? Bakit iba ang apelido? Tinawag niya ang tingin kay Mia. Han, ano to? Bahagyang umangat ang baba ni Mia pero hindi pa rin sumagot. Siya ay parang kawayang na nakaharap sa hangin. Hindi sumusuko pero nag-iipon ng lakas bago yumuko. Sumingit si Ginang Rivera. Sir Emmanuel, dalawang linggo na pong naisubmiti ang request form. Dalawang magulang dapat ang pirma pero si Ma'am Mia lang po ang nag-appear. Ayon sa guidelines, kung may court order o authorization, pwede naming iproseso at nagpresenta po si Ma'am ng dokumentong nakanotaryo. Napasinghap si Emmanuel. Anong dokumento? Wala akong pirma ron. Hindi mo naman ako kinausap. Niluwagan niya ang kwelo ng polo habang nagkakaskas sa isip ang kombinasyon ng mga kontrata, certificate, visa application, ngunit wala roon ang kahit anong may kinalaman sa pagbabago ng apelido ng anak niya. Humakbang si Mia, mariim nakapulidlid ang labi. May karapatan akong gamitin ang maiden name ko sa bata kung patunay na hindi ako available bilang guardian, ani niya. Hindi siya sumigaw, pero tilamsik ang bawat salita parang kutsilyong kayang humiwa. Hindi ako available. Muntik mabitiwan ni Emmanuel ang I D card. Mia, buong taon akong umiikot para, para siguraduhin may tuition si Lucas, para may panggamot si mama mo ng ma-stroke, para mabayaran ng amortization natin. Exactly. Sumara si Mia gaya ng mga alon sa dalampasigan na tumama sa bato na at nagbaon ng buhangin. Buong taon, sa labas ka ng bahay, sa labas ka ng bansa, sa labas mo kami nilalagay sa priority. Dumating ka lang tuwing birthday ni Lucas, tuwing New Year's Eve, tuwing may kailangan kang pirmahan na real property. Pero sa guidance form, nakasulat na preferably mother signature kasi ang father ay on business trip. Hindi mo na kami kailangan tanungin dahil alam mong wala ka rito para sumagot. Sinapo na ang bangang, unti-unting pumula ang tenga. Nanginginig ang kamay ni Emmanuel sa hawak na I D. Lumapit si Emmanuel at kukurutin sana sa pisngi si Lucas pero umatras ito. Kumapit sa pinsan. Parang tinusok ng daggers ang puso ni Emmanuel pero nanatili siyang kalmado. Tumango si Lucas ng bahagya, parang batang nahuli sa mumunting sikretong hindi niya maintindihan.
Sabi ni Mama, okay lang naman po yun kahit iba yung, yung spelling. Pabulong niya is, pero ayoko sana, Papa.
Nagambala ang registrar. "Sir, kung gusto ninyong i-reverse, kailangan nating isubmit bago mag-encode ang DepEd District. May cut-off tayo bukas ng tanghali." Lumamig ang pagkakapit ni Emmanuel sa suitcase handle. Bukas. Ngunit may flight siya five A M patungong Singapore. Nakuha siya ng tahimik na pagtitig ni Mia. Naniningil, nagtatanong, nahihirapan din. "Bakit ngayon ko lang ito nalaman?" Bulong niya sa asawa, halos bayuhin ng luha. "Bakit hindi mo sinabi?" Napatingin si Mia sa kisame, umiwas sa tingin ng asawa. "Nung una pa lang, gusto kong makipag-usap. Pero tuwing tatawag ako, laging nasa elevator ka, may client call o sorry han, board meeting na. Sa dami ng sandali lang, natuyo na yung sandali." Pumaibabaw ang tahimik na hagulgol ni Lucas sa sulok ng silid. Nilapitan siya ng ama. Yumuko, hinawakan ang magkabilang balikat. "Anak, sorry kung wala ako palagi. Pero kahit saan man ako pumunta, ikaw pa rin ang dahilan ng lahat. Hindi kailangang baguhin ang pangalan mo para ipagsigawan kong anak kita." Napaatras si Lucas. "Papa, lagi mo naman sinasabing babawi ka. Tapos bigla kang aalis. Sabi ni Mama, baka di ka makabalik." Biglang bumukas ang pinto. Sumilip ang isa pang guro para maghatid ng memo. Naging maingay ang hallway. Nag-lunch break na pala ang mga bata. Tumindig ang tensyon na parang usok mula sa kandilang malapit ng maubos. Sa isip ni Emmanuel, nagpagulong-gulong ang kilos ng kanyang kalendaryo. two hundred forty-five na flight hours, thirty na hotel nights, twelve na conferences, six na bagong kontrata. Lahat ng iyon nakasalansan sa tabing ng magarbong tagumpay na hindi niya naipakita dito, sa taong pinakamahalaga. Para saan pa kung unti-unti nang kumakalas ang sariling apelyido sa pangalan ng anak? Lumapit siya sa mesa ni Ginang Rivera. "Ma'am, mahinang pakiusap, pwede bang humingi ng withdrawal form? Ire-reverse ko. Pipirmahan ko, pupuntahan ko mismo ang district office bukas." Saglit niyang sinilip si Mia. "At kung di kami magkasundo, pwede naming harapin ito ng may mediator. Basta, wag munang iproseso." "May bayad pong penalty, sir." Sagot ng registrar, iniaabot ang isang folder. "I'll pay," mabilis niyang tugon, "ngayon din." Napatihim si Mia. "May flight ka bukas, hindi ba? Business trip ulit?"
Hinagod niya ang batok. Nagsimulang tumanggal ng blazer. Wala nang mas mahalagang business kaysa rito. Buksan ang suitcase, inabot ang brown envelope na puno ng demand draft. Hinila isang check at sinulatan. Halagang sapat para makover ang penalty at donation sa library ng school. Saka niya ito itinulak sa harap ni Ginang Rivera. Tumayo si Mia, naninglid ang luha. "Eman, hindi ko ginustong alisin ka sa pangalan niya. Gusto ko lang ipaalala sa'yo na habang abala kang itayo ang mundo natin, may batang unti-unting nawawala ng pundasyon dahil ang haligi wala sa bahay." Nilapitan siya ni Mia, unti-unting hinawakan ang kamay nitong nanginginig. "Alam ko, at mali ako. Humihingi ako ng pagkakataong itayo muli. Hindi bukas, hindi sa makalawa, kundi ngayon na. Kakansilahan ko ang biyahe, ipapaubaya ko sa senior manager ko. O kung kailangan pa rin nilang pumirma, pupunta sila rito. Hindi ako aalis hanggat hindi natin napag-uusapan kung paano ako magiging present, hindi lang provider." Nalaglag ang balikat ni Mia, waring napuno ng halo-halong pagod at ginhawa. Umiling siya pero di na kayang pigilan ang pagtulo ng luha. "Sana, totoo na to," bulong niya. Lumapit si Lucas, inabot ang maliit na laruang tren na nakaipit sa bulsa. "Papa, gusto mo bang sakyan natin ito sa kwarto ko mamaya?" Sumilay ang ngiti sa labi ni Emmanuel, malaon nang iniipon sa bawat Skype call na naputol. "Oo nak, at ipapangalan natin ulit sa iyo, Lucas Santiago." Kinindakan niya si Mia. "At kung gusto ni Mama, pwede rin namang Tagalawa, Santiago Marquez. Basta alam niyong kayo ang mundo ko, hindi lang pangalan sa dokumento." Hinawakan niya ang kamay ng mag-ina, kinulong sa gitna ng palad na sanay mangipit ng maleta sa eroplano, ngunit ngayoy nakakapit upang di na muling bumitaw. Sa labas ng bintana, kumikurap ang araw at unti-unting naghahalo ang kulay kahel at gintuan. Parang pahina ng kwaderno na may laang purwan para sa panibagong simula. At sa loob ng munting opisina, sa pagitan ng I D card at withdrawal form, may pamilya muling sumusulat ng apelyido, hindi bilang pangalan ng property, kundi bilang pangako na ang tunay na presensya ay walang flight itinerary, walang time zone, at lalo nang walang katapusan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!